Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay pupunta sa Area 1. Kasama si Jan Jan. Andun si Butsoy. <laughs> Meron kaming dalang hose. Maglalagay kami ng gripo ni Dodo Edber sa Area 1. Nandun si Butsoy, oh. <laughs> Kawawa yung mukha ni Butsoy. <laughs> Pupunta tayo sa Area 1 kasi tumawag si Dodo Edber. Sabi daw niya, nanganak na yung kambing natin. So titingnan natin doon kung ano yung kondisyon ng kambing natin. Mas sigla daw eh. Kaya lang, kailangan natin i-confirm. Mahirap magtiwala ka ngayon sa kapwa eh. <laughs> Oo. So ito yung papuntang Lutod-Lutod na. Yan. Dadaan kami ng Lutod-Lutod kasi ito talaga yung usual na daanan. So, masaya tayo, masaya tayo kasi yung kambing natin nanganak. Yung kambing natin doon, tatlo lang naman, dalawa yung babae, isa yung lalaki. Yung isang babae, nanganak na dalawa. Si Carnation, dalawa yung anak niya. At saka si Milkmaid, isa yung anak niya. Dalawang lalaki at saka isang babae daw. So, titingnan natin mamaya. Oh. So, on the way kami papuntang Area 1. Ito yung papuntang Lutod-Lutod, President Roxas, Capiz. Ayan. Sa mga hindi pa nakapunta dito, ito yung daan papuntang Lutod-Lutod. Ito din po yung daan papuntang Roxas City. Oh, naku na, nakapagtanim na yung mga farmers natin ng mga palay, ano. Yan, meron na. So, okay na. Masigla na ngayon ang mga buhay ng mga farmers natin kasi umuulan na eh. So sana pagdating natin doon, mas surprise tayo sa ating kambing. Lalaki na daw yung mga kambing natin eh. Lalaki na, isang buwan, isang week pa lang, isang week, sabi ni Dodo Edber. Malalaki na, ang bilis daw lumaki ng kambing. Oh. Yan. Diba? So, titingnan natin doon. Punta tayo doon. Matagal na tayong hindi nakabalik dito sa Area 1 eh. Kasi busy tayo sa ating trabaho. Nandito na tayo, kararating lang natin galing sa Lutod-Lutod, galing sa ating bahay sa Pilar.
Pagod, nakapagod magpunta ng bundok. Ito na yung bahay natin sa Area 1. Dito nakatira si Dudoy Edber, oh. You know, nakikinig siya ng radyo. Labas tayo dito. Tingnan natin yung kambing natin. Nanganak na daw eh. O, si Alpine lang nandito eh. Ito si Alpine, no? Magaling na turo to, magaling na lalaking kambing, di ba? Ito na si Alpine. Ilan ang anak mo daw? Tatlo? Ah, sa ilang babae, dalawa. Saan na yung dalawang kambing ta, Doy? Ito si Alpine. Ito yung lalaking kambing natin. Oh, ito na sa itaas. Ito na daw yung anak. Oh, meron na, oh. Oh. <laughs> Nanganak na, nanganak. Ito yung dalawang babaeng kambing natin. Oh, ang lalaki na, lumaki, no? Lumaki sila ng husto. Oh, lumaki sila, oh. So, ilan ang anak? Tatlo din, oh. Tatlo. Oo. So, sino yung nanganak ng dalawa? Ito? Si Carnation. Si kuwan pa, si Milkmaid. Siya pa yung may dalawang anak. Yun si Carnation, yung malaki. Yun, no? Isa lang yung anak niya. Ito, dalawa. Oh, tingnan natin dyan, oh. Mga ilang araw na to, Doy? Oh, isa 1 week and 1 day. So, mga 8 days na. Ayaw pa, ayaw sila pahawak, ah. Dito muna tayo sa isa dyan. Ito malaki. Isa lang yung anak niya. Mukhang buntis pa, Doy, ah. Oh, bakit ang laki ng tiyan kahit nakapanganak na? Baka meron pa yung anak sa loob. Oo. Baka meron pa yan. So, tingnan natin. Ang pugi ng lalaki to, lalaki. Lalaki. Pugi, ah. Halika nga, halika nga. <laughs> Oh. <laughs> Hindi pa mabaho. Doy, mahumot pa ho. Kasi 8 days pa lang na hindi nakapaligo eh. <laughs> Ang pogi, ah. Ano pangalan natin? Ano pangalan natin? Ano? Pag-isipan natin kung ano pangalan natin sa'yo, ha? So, pwede kayo mag-comment daw, sabi ni Jan Jan, kung ano ang masuggest nyo na pangalan. Yung hindi masama na pangalan, ha? <laughs> Bango-bango. <laughs> Hindi naman siya nagagalit, oh. Tingnan mo. Hindi siya galit, eh. Oh. Pwede mong gawin tong alaga na, Doy. Isama mo matulog ka. Oh. Tapos, oh, paliguan mo. Pwede to paliguan, eh. Pinapaliguan naman yung kambing, eh. Lalaki dyan, oh, lalaki. Lalaki at saka maganda yung kulay. May itim at saka ito, brown. Galing to kay Alpine.
Di ba? Kombinasyon ng gray at saka ng itim. Mabango. Sige, magpalaki ka. Kumain ka. Nagakaon na likot, Doy? Way pa na, oh? Gadidi pa lang. Oh, parang duta ang ginakaon niya, ya. Oo. Di ba? Ang ganda, magaling, ah. Oh, yung isa sana. Hulihin natin. Oh, ito yung pangalawang kambing natin, si Milkmaid 'to. Pareho kasi yung mukha, nakaka-confuse yung mukha nila kasi pareho. Ito. Ito, oh, Doy, Doy. Dandan, Doy. Ito yung isa sa dalawang anak niya. Lalaki din, lalaki. Oh, hindi siya nagagalit, Doy. Oh, sige na, mamaya na, mamaya na. Mag-YouTube muna tayo. <laughs> Di ba, pogi? <laughs> So, anong pangalan natin dito? Pag-isipan natin kung ano yung pangalan natin dito. Kombinasyon naman ng white at saka ng black. Yung isa, kombinasyon ng gray at saka itim. Oh. <laughs> Oh, mukhang galit siya. Mukhang galit siya. Oh, hey, wala naman siya magawa eh. <laughs> Natulala siya, oh. Tingala siya siguro yung sinakwat bata niya. <laughs> Ang bait, ah. Eh? Ang bango, Soy. Mas mabango kaysa sa'yo, Soy. <laughs> Oh. Oh, yung paa dyan, oh. Ang ganda, di ba? Sige. Sige, magparami tayo dito ng kambing. Oh, baba ka muna. Ito naman yung isa. Punta ka na doon kay Mami. Kay Mami. Oh. Oo, karon lang, di lang. <laughs> Oo. Oo. <laughs> Dali lang, anay, dali lang. Be, be, hop. <laughs> Parang, kuwan, parang tao, ah. Pag nakaiyak. Ano yun, oh? Ito yung babae, ito yung babae. Huwag ka nang maiyak. Wag na, wag na, wag na, wag na. Hindi ka naman aanuhin eh. Di ba? Introduce ka lang sa YouTube channel natin. Oo. Anong magandang pangalan dito? Oh, nandiyan na yung nanay, oh. O, sino siguro? Babae ito, babae, oh. Ito, the rescue naman yung ina. Kaya lang, anong gagawin niya? Alanganin lalaban siya sa atin. <laughs> Oh. <laughs> Oh, ang cute, ah. Oh. <laughs> Parang tao 'to, ah. <laughs> Baka tao ang ama nito. <laughs> Oh, sige. Oh. Oh, sige na. Oh, sige na, sige na. Okay na, okay na. Oh, doon ka. Oh, sige. Ayan, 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 oh. Madidi siya. Halika muna. Mabait mga kambing natin. Ah, hindi ka mahadlok, ah. Hindi ka mahadlok.
Thank you gid sa dalawang anak, ha. Dagdagan mo pa, dapat sa sunod na araw, buntis ka na naman, ha. <laughs> Maglandi ka na, maglandi. <laughs> Si Milkmaid to. Yung maliit, dalawa pa lang anak niya. Yung malaki, Carnation yun, no? Isa lang yung anak niya. Pero malaki. Hindi naman malayo, Doy, ang size, no? Isang anak niya, ito dalawa, pero yung size pala pareho lang eh. Pare-pareho lang yung laki. So, posible pala na dalawa yung mabubuhay na kambing pag dalawa yung anak niya. Oh, pag iba yung father, dapat ibang, hindi dapat bloodline ng mga inahing kambing. Ano, Doy? Ah, nauna to? Ah, nauna daw to si Carnation, nauna daw bata. Ilang oras ang pagitan? Pero the same day lang. Parehong araw daw. Yung pag nanganak sila, parehong araw. 3 hours ang pagitan daw. Nauna to ng 3 hours, sumunod to, dalawa. Maganda. So sana darami yung kambing natin at saka magkaroon na tayo ng litson na kambing, no? Subukan natin kung anong lasa ng litson na kambing. Ang problema na ito, pag lumaki at saka mapapalapit na yung loob mo sa kanila, maawa ka talagang pa, no? O patayin. Wag na, wag na siguro tayo kumain ng litson na kambing, Doy. <laughs> Kahit isa lang daw, i-try lang. <laughs> Oh. Abait, ah. Bakit hindi sila doon nagalakat, Doy? Diri lang sila ya? Dito lang? Pero pumupunta sila sa taas? Oo. So, okay na. Oh. Ang sabi ni Doy Edber daw, pag dumami na, dapat doon. Marami pa daw mga damo doon eh. So, pwede tayo maparami ng kambing dito. Kahit 100 kambing dito, pwede siguro doon, no? Ligwa-ligwa eh. Saka maraming damo. Gani. Oo, tambok, oh. Kag maganda yung kambing pag hindi nakakulong. Oo. Pag wild yung kambing, tumataba yung kambing at saka maganda yung panganganak. Nakakatuwa dyan, oh. Ay, yun, solo yung buong gatas doon. Kasi isa lang siya. O, tingnan mo. O. Lalaki siya talaga. Mas lalaki siya kumpara dito sa dalawa. Kasi isa lang siya nagko-consume ng gatas ng ina niya eh. Ito dalawa eh. May kakompetensya eh. Way man sila gaaway, Doy? Abi ko ginasungay sang isa.
Oo. Pag pumunta dito, kasi alam niya hindi anak eh. Ikaw ba naman? Pag hindi mo anak. Oo. Ang ina ho, mabuot ya. So ito daw, suplada, si Milkmaid, suplada daw. Pag yung isang anak pumunta sa kanya, yung anak ni Carnation, eh, sinusungay niya. <laughs> Anong sinusungay sa Tagalog, Doy? Ginasuwag? Sinusuwag? <laughs> Iwan ko sa'yo, Doy. Hindi ko alam eh. Oh, yan ang isang mabait daw. Si Carnation, kahit pumunta tong dalawang anak na to ni Milkmaid sa kanya, oh, hindi daw sinasaktan. Ito nananakit daw to. So, bad ka pala, ah? Bad ka pala, ah? Lika nga, lika nga. Lika, lika. Oh. Oh, si bad daw siya. Ito na daw litsunin natin. Ano ba sabi ni Jan Jan? Okay naman, ah. Oh, bait naman siya, mabait. Yung isa, puntahan natin si Carnation. Carnation. Halika, halika. Ah, mailap. Mailap. Parang buntis pa yan, oh. Oh, parang buntis pa talaga sila. Baka pag panganak, Doy, nabuntis ka agad. Tapos panganak. O, punta tayo dito sa baba dyan. Oo. Sa Area 1 tayo. Ito rin sa Alpine. Ito yung ama ng mga anak na mga kambing natin doon. Okay naman si Alpine, ah. Hindi naman tayo nagsisi. Oh, sige. Mababait eh, mabait eh. Oo. Kaya lang, hindi nakapaligo pa na doon, no? Gasulay man sa ulan. Oh, kasama natin si Butsoy, oh. Na mabuti pa daw yung kambing. Dalawa daw yung chicks. <laughs> Oh, bago tayo umuwi, pupunta muna tayo dito kay Alpine. Oh, ito si Alpine. Tinatali ni Dudoy Edber. Yung dalawang babae, free. Ito, nakatali. Kasi kung saan daw pumupunta, pumupunta doon sa maisan ng ibang tao, baka ano, baka tayo ay magbayad sa mga pwedeng masirang pananim doon. Ito yung napier na pinatanim natin dati, oh. Matataas, matataas na. Yung iba, kinakain ni Alpine. Ito yung pinagkabisihan ni Alpine dito, eh. Kanina nandito sa galing, eh, sa baba, oh, eh. Oh, parang tubo yung napier, oh. Oh. Ito yung gustong pagkain nila. Oh, umiinom siya, oh. Umiinom, oh. Oh, umiinom si Alpine, oh.
Dapat umiinom na sila eh. Ah, kala siguro ihi ng babae. Babaeng kambing. O, tubig yan, Alpine. Tubig yan, di ba mga bango? O, sige. So, punta tayo dito sa kabila bago tayo umalis, bago tayo umuwi, magpaalam tayo sa ating mga kaibigan. O, si Alpine pupunta lang dito. Eh, paano makapagpahinga dyan si Alpine? Kasi nandyan ka, Butsoy. Oh. Tingala si Alpine eh. Di ba? Meron ka ng kapatid, Alpine? <laughs> Punta tayo dito sa dalawa. O, yun. O, ayaw na yata magpadidi ng inahin ah. O, di ba? Nakakatuwa tingnan. O, punta tayo dito, pampalan tayo. Kala ko kanina dito sila naglalaro eh. <laughs> Alpine! <laughs> O, sus, Alpine. Carnation! Yan oh, yan. O, tumatalon-talon oh. Pareho lang naman yung size ng kanilang katawan. <laughs> Eh, alis na kami. Alis na kami. Ah, nandun na si Carnation sa itaas oh. Me! Me! <laughs> Oh, yun ang pugi. Ang pugi, di ba? Cute. Maliit kasi. Ito yung dalawa. Alpa, ano eh, si <laughs> Milkmaid. Nalilito na ako. Milkmaid, uwi na kami. Lagaan mo dalawa mong anak ha. Lagaan mo yan. Yan, oh, tumain na siya. <laughs> Huwag mo pabayaan yung dalawa mong anak. Alagaan mo yan. Palakihin mo na mabuti. Kanina dumidide, ayaw mo padidiin. Paano lalaki yung mga anak mo? Mabubuhay na siguro yan, di ba, Jan? Sabi daw nila, pag dalawa yung anak, yung isa namamatay kasi mahina daw yung isa. Parang hindi naman. O, umihi pa si Alpha, si Kuano, si Milkmaid, oh. O, umihi din yung bata niya, oh. <laughs> So, pag-isipan natin yung mga pangalan yan. Meron tayong tatlong kambing na kailangan nating bigyan ng pangalan. Carnation! Si Carnation nandito na. Uwi na kami! Lapitan natin si Carnation dyan bago tayo umuwi. Paminsan-minsan lang tayo makapunta dito eh. Carnation! Mataba talaga si Carnation. Siya yung siyang malaki eh. Ngunit yung anak niya isa lang. Carnation! Carnation! Di ba sa una, nag-upod pa ni sila sa aton? Sumasama pa to pag pumunta tayo dito. Ngayon, bakit mailap na to? Kasi may anak sa siguro. Suplada ka. Ulo ko.
Hindi kita pakakainin ng damo dito. <laughs> Ipagbabawal kita. Subukan mo. <laughs> Iba ako pag magalit, Carnation. Mabuti pa si Milkmaid. Umuwi na siya. O, ayan o. Dididi yung mga anak dyan, oh. Diyan, kunan mo dyan, oh. Yun. Yun, oh, dyan, oh. Kunan mo dyan, oh. Yan, oh, yan. Nagpapadidi din siya kanina. Ayaw niya, eh. Masakit siguro. Bakit pa kasi tinutukbol-tukbol, no? Huwag mo ganon-ganon, no? Masakit yan, eh. O, yun ang isa. Yun. Oh. <laughs> Loko-loko kasi yan yung nanay nandun, no, eh. Oh, mukhang iya. <laughs> Oh, yan, dyan, oh, tingnan mo saya. Yan. Dumididi yung dalawa. Ang laki ng gatas, oh. Ng didi ni Milkmaid. Yan ang pagmamahal ng ina sa kanyang mga anak. Di ba? Sobrang pagmamahal talaga ng ina sa anak. Yung problema, yung anak pa minsan-minsan walang pagmamahal sa ina eh. <laughs> Yun ang mga dapat na baguhin na pag-uugali. Oh, yan, oh. Tingnan mo. Yan. Bago, hindi ba? Baka bago-bago pala. Yung gatas, oh. Yung gatas, oh. Ayan, tingnan mo yung bunganga, oh. Bunganga, eh, dyan, nagaputi dyan. Sa gatas yun. Oh. Oh. Oh, dyan, oh. Maraming gatas dyan, oh. Dyan, dito dyan, oh. Oh, na, oh. Maraming gatas. Gaputi yung baba, oh. Oh. Bakit ba ganun? Minamadali yan naman yung mga anak niya. Ano lang yun, oh. Puti ng iyang baba, oh, na. May gatas dyan, kita mo. Yan. Ah, bitin talaga. Kulang siguro. Oh, sige. Pakainin mo, padidiin mo para lumaki yung mga anak mo. Eh, na, ano naman to, ah. Oh, away na. Nasaktan sa siguro. Ah, busog ang... Oo, ayaw niya. Ayaw niya padidi, no? Masakit siguro kasi ginaganon, oh. Bakit kasi ginaganon pa nila, oh? Hindi, pag ganun, dapat, ayun na lang. Hindi yung, ah. Yan nga, ito, pinagagalitan niya, oh. Tapos ito, nagpapahabol naman. <laughs> Oh, yan, yan, oh. Tingnan mo. Oh. Lapit siya, lapit siya, oh. Oh. <laughs> Kasi hindi mo nanay yan. Ang yung nanay mo nandun, no? Pinapabayaan eh, no? Pinabayaan sa incarnation niya. <laughs> Masaya dito, ah. Ayan, yun. <laughs> Loko-loko talaga to. Nang, ano yan, ginasinunlog kaya isa ya. <laughs> Yan. Oh, hindi naman sila nag-aaway, ah. Sweet sila, oh. Yan. Barkadahay sila, eh. <laughs> Takot din siya. <laughs> Pag tinamaan ka ng sungay, <laughs> bubutas yung katawan mo. <laughs> Kaya huwag kang pasaway dyan. Ayos na, no? Yan naman si Alpine, no? Tingnan mo si Butsoy, oh. Pinaglalaruan si Alpine, no? <laughs> Kanina, sumasakay dyan si Janjan sa kay Alpine, eh. Nagpapasakay naman, eh. Kaya si Janjan, eh, kuwan, eh. Buhatin, eh. <laughs> Mamaya dyan, subukan mo. Ako, bibidyohan kita. <laughs> Punta ka dun kay mami mo. Sige na, si daddy mo nandun sa ibaba, oh, nakipaglaro sa kanyang kaibigan na kambing. <laughs> Papunta tayo doon, oh. <laughs> Nilalaro si Butsoy, oh. Miss na miss niya talaga yung brother niya, eh. <laughs> Hidlaw, hidlaw ka sa imo nga utod. <laughs> Ay, abo. <laughs> Na, na, na. Akig-akig na sa'yo. <laughs> Galit na galit na, oh, yung mata niya, oh. <laughs> Galit na galit na. <laughs> Tabi ka daw dyan kasi teritoryo yan. <laughs> Lumulurat na yung mata, eh. Galit na, eh. <laughs> O, akyat ka na, sakay ka na dyan. O, sige. O, kaya na, kaya yan, o. Sakay ka na, sakay ka na kay... O, sakay na, sakay na, o. Magkaibigan sila dyan, eh. Yan, o. <laughs> O, steady ka lang. O. <laughs> Oo. Oh, sige na, tama na yan. Baka magalit siya. <laughs> Oh, lalaro pa siya. <laughs> Ayaw niyang papigil, lalaro pa talaga siya. <laughs> Tama na yan, Stoy. Tama na, tama na yan. Matay ako, dako na, oh. Hoy, yan, nagtas kita sa buwangan na yan. <laughs> Yeah, magkaibigan tayo, ha? Wag ako, ha? Wag ako. Ha? Don't me, don't me. <laughs> Oh. Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Oh, smile ka sa camera. <laughs>